Tubig.
Ako ang mga apo nga kuan ay gaduwa na. Pwede raman diay mo mag-sketch bi adto ra didto. Ay wala may bus, diri raman ang bus. Asa katong lugar ano nga pagka kani ang nadago gihapon ang bawd oh. Asa katong nga lugar nga ang paghuman sa kuan, human sa bagyo, niadto silag dagat nya dayon nanguha silag mga gold. Pangita mo diha basig naay gold diha, bibi. <laughs> Basig naay gold. Tana.
Kana je, kanilang.
Laag ta didto. Adto ta didto dapit, adto didto ay kay kuan. Awa oh, grabe kaayo. Nikatkat na ang kani kapayas. Asa kani gikan napay lub ah, kaning lubi diri ni siya. Tinurok siguro ni diri niya. Tumba siya. Kadakong limpyuhon, Ginoo ko Lord. Ay sa una pag audit mas labaw pa. Ay mas labaw pa ba ani or the same ra? Murag the same ra jud. Ay labaw pa ani kay murag naabot-abot to didto. Bagyong Odette nya dayon kaning karon naa lang gihapon. Hay, dali na mo ba? Aray. Ah. Hala, ang pambot ni abot day diri no. Hala, uy. May ga- may gani kay masangit ra pud siya sa lubi. Kay mo madumbol siya didto sa balay. My God, ang pambot, Lord. Ito naman ni Sud, gid ay ang pambot diri gihatod siya sa bawd.
Je.
Hala, grabe.
Taway nagkaan mo ba lang.
My God.
Then,
Oh.
pakong kada kayo.
Ay basin daan ni siya diri uy, gibutang. Daan siguro gibutang ni siya daan diri uy. Wala ni siya gihatod. Gipadaplin na ni kay may tag ang isda maabot lang diri aron sayon ra pag hakop na to.
Ang bako.
Hala, kadaghang basura. Uy, Diyos ko Lord. Saon na lang ni, grabing basura. Oh. Dito bus na jud. Ang bus na nigikaut man diri o gikaut unya gibalhin sa karsada.
Liyahin na mo.
Limpyo lagi diri. Gilimpyuhan dayon.
Oh, maliligo na sila kada buntag.
Ay, unya, wa tay sila na apil no.
Murag, murag. Murag wala jud.
Oh, wala. Murag wala.
Murag diha ra taman te. Diha kay mura wala ubos diha.
Mm.
Wala no, jud ay kalibutan gini ko kada yung tubig.
Grabe. Hinanok kay ko gabi eh, uy na. Ibong ko karon.
Amo ah, diha ra man oh, diha ra man.
Ma mao ba?
Alan, unsa naman ang tel?
<laughs>
Wala oh. Dako kay tubig ni gabi tel.
Ay nyo, lagtation.
Ala, ula ka na bitong kapoy kay ay na. Eh.
Lagi na lawom didto.
Ala, oh, nilawom bitaw no?
Kay gibalhin niya dire.
Ay, nilawom lagi. Tanan jud nilawom na.
Ing, ingon bitaw ko, ingon bitaw ko, ingon ngano kang kung nalawom din na kay gibalhin niya dire. Grabe ang tubig yun.
Ang kuan ang hangin ba?
Ay, sakit na.
Pero kita grabing tuog na to gabi eh. Nibong ko karong buntag, karong buntag si Jenny nagpost in siya nga hala.
Kapoy ko ay oy kay pila naman pi
Ang tubig naabot sa karsada di ingon ko nga naabot ang karsada ang tubig sa inyo di. In siya karsada ate gabi eh.
high tide man gud gabi eh.
Kung mao ba porter bantog namo in town. Wa jud mi kalibutan simbak ko og
No bitaw no kay pila ba ta kagabi ato kanang dili wa kay tarong tuog ba nya murag gabi lang ta nakatuog og tarong kay kanang nil- ang bagyo ni tuluyan na jud ni adto sa Luzon.
oh sige rag kuan. Lagi. Sana po kuno maabot. Ah, ko di bilib lang jud ko dito sa kuan kay ang Sierra Madre di ay maoy ni saw sa hangin.
Oy! Ni, ni gamay oy, ni gamay no, nilusaw.
Oo, ni saw sa hangin didto didto ni hapak sa Sierra Madre niya. Nindot lagi ning naatay wa nato giguba atong bungtod ang diri pang kubkob naman kay iabono mahinos dagat.
Gikware man.
Di asa ang padung ang dagat og giabonohan na di aresto ah. Yabag na ni.
Gikware man gud.
Gikwari man maayo.
Kana na tay mga bundok diha okay ni.
Mao gani, kanang buntod na nga pahak-pahak naman na. Na nagsugdan ng pamahak din ha.
Oh, nasa ilawom.
Oh.
Ah, kita luoy kay ta. Dako kayo damage atong Tino oy.
Lagi, grabe oy lo. Ang
Pero sila wala sila casualty sa Uwan. Wala pa man nagawas no, wa, wa pa nabawan.
sa kuan sa dito sa nakakuan ako nakakita na ko sa video ba dito sa kani ang Catanduanes.
Mm. Naay mga dagan patay.
Mm, kuan na sad kaayo grabe niya ang naapoy unsa tong nga nga lugar nga Isabilam dito nga ang dagat kus dako lagi sa bawd eh, ana sila.
Bi bilib ko sa mga tao dito ba? Sige mo tanaw gising naibaw padung no.
Oh. Oh, yun. Hala si tatay kay kanang na lugmok naman sa dagat. <laughs>
Lagi ko. Uy, kuyawa rin nila. Uy, wala na sila gipahibaw nga na may naibagyo.
Ya dako kay bawd.
Nganong kaatubang pa man sila kita ani na balo na matagtago.
Mao gani. Mao.
Ay, ari ko tayo.
Sige, sige. Abi nako, ingon ko ba, ingon ko, hala, ni katkat na ang pambot diri. <laughs> Wala day, gituyo day ni nila.
Wala. Ilang gi ano.
Ilang dito ah,
Nindot pa gani unta nga ang mga pambot naa diri gipambutang aron maali. Wa man gihapon isod man gihapon basura. Hoy. Dali na mo.